Ang pagpapala ng pagiging masunurin. Sa ating buhay, mayroong isang bagay na importante na dapat nating tandaan. Ang pagiging masunurin sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng mga pagpapala na hindi lamang material, kundi pati na rin espiritual. Sa aklat ng Deuteronomio, chapter twenty-eight verse one to two, sinasabi ng Diyos, "Kung susundin lamang ninyo ako, gagawin ko kayong pinakadakila sa lahat ng mga bansa, sa lahat ng lupa." Huwag nating kalimutan ang kahalagahan ng pagiging masunurin sa Diyos. Abangan ang iba pang kaalamang ibabahagi ko sa inyo. God bless.